Ayun mga kaibigan, mag-update lang tayo sa presyo ng mga sigarilyo ngayon. Kasi kaibigan, may nagtanong po sa atin kung totoo bang nagtaas na yung presyo ng sigarilyo. Kaya naman si Ate JB, tumawag po ako sa aking suking supplier. Ang sabi niya, hindi pa naman nagtaas. Sa pangalawang supplier, kaibigan, nagtaas po. Kaya para makasure talaga ako, nagtanong na naman ako sa ibang supplier at ako po ay nagpa-deliver. Pero dalawang kaha lang po, no? Para talaga malaman ko kung totoo, dear friends. So, kararating lang po yung order ko. Ito nabayaran natin, 4,000 lang mahigit kasi marami pa naman tayong stocks. Ang Winston, kaibigan, tingnan nyo, no? Yung Winston, kaibigan, na dalawang kaha lang in order ko, kaibigan, ay tingnan nyo naman, 288. Ibig sabihin, isang pack po ng Winston, isang kaha ay 144. So, ang ibig sabihin, kaibigan, 1,000, 2,000, yeah, 1,400 na po ang rim. Oh my goodness, noon 1,2 lang ang rim, dear friends. So, lapit or 200 talaga ang tinaas bawat rim, no, kaibigan? So, isang pack ng Winston, mga more or less 20 pesos po ang itinaas. So, hindi na po 8 pesos ang binta ko ng Winston. Gagawin ko ng 9 pesos. Tingnan nyo, kaibigan, no? Ito lang in-order ko, kaibigan, dalawang kaha lang ng Winston kasi naman mahal talaga. Pero may good news ako kasi sa ibang supplier, hindi pa sila nagtaas. Kaya balak kong pumunta ngayong hapon, kaibigan. No, hindi ngayon kasi nga tanghali, mainit. So mamayang hapon, kaibigan, tumawag na po ako sa isang wholesaler at hindi nagtaas ang kanilang Winston. Kaya pupuntahan natin, no? Mamaya, kaibigan, pag hindi na mainit, bibili tayo ng maraming Winston, kaibigan. Mabuti na talaga at nagtanong si Ate JB, no? Maganda, kaibigan, na maunahan natin yung pagtaas ng produkto. Mag-imbak tayo kung may extra pera tayo, no? Para naman makasave tayo, no? Extra save at kikita ka pa ng mas malaki.